Kumusta? Ito ang DreamStart Labs. Sa video na ito, gusto kong ipakita sa inyo kung paano maibabahagi ng isang miyembro ang kanyang data sa isang lokal na bangko upang matulungan silang ma-access sa mga serbisyong pinansyal. Isipin ang senaryo na ito. Interesado si Kimberly na makakuha ng loan mula sa kanyang lokal na bangko. Ngunit wala siyang oras upang maglakbay sa lokal na bangko upang isumite ang lahat ng kanyang dokumentasyon. Paano magagamit ni Kimberly ang DreamSave para ibahagi ang impormasyong ito mula sa ginhawa ng kanyang nayon? Para gawin ito, pumunta sa Setup, i-click ang mga profile ng miyembro, at piliin si Kimberly. Mag-scroll sa pinakaibaba at mag-click dito sa pagbabahagi ng data ng bangko. Sinasabi dito na walang personal na data ang ibinabahagi ni Kimberly sa mga lokal na bangko. Kung tama naman, i-click ang ituloy. At dito sa setting na ito, sinasabi na maaaring ibahagi ni Kimberly ang kanyang pangalan, apelyido, kaarawan, numero ng telepono, numero ng National ID, at kasaysayan sa pananalapi. Kung tama naman, lagyan ng check ang kahon. Sigurado ka bang gusto mo ang Vision Fund na makita ang iyong impormasyon? Pindutin ang Oo, magpatuloy. Pindutin ang tapos na. At kung gusto naman ni Kimberly na ihinto ang pagbabahagi ng kanyang personal na impormasyon sa mga lokal na bangko, maaari siyang bumalik sa pagbabahagi ng data sa bangko, tanggalin ang check sa kahon, at pindutin ang kumpirmahin. Tanggalin ang pahintulot. Oo, magpatuloy. At pindutin ang tapos na. Ayan, pindutin ang tapos na. Maraming salamat po sa panonood.